Layunin po ng pagdinig sa Senado ay tiyakin ang tamang paggamit ng pondo ng bayan. Eh, tama naman.
Tama naman yan, oo.
Dapat pag-usapan o hindi sa Senado, eh dapat tiyakin tama ang paggamit.
Mhm.
Hindi po tama pag mali ang pagkakagamit. Sabi nga ni Senator Lacson, yung tama ipaglaban at yung mali labanan.
Mhm. Mhm. Yan.
Di ba? Yun ang kanya sinasabi. At ito pong pagdinig eh para daw masiguro na hindi po magagamit sa political na intensyon.
Mhm.
Eh from the very beginning, ito pong pondong ito ng AKAP ay talagang ang nasa puso't isipan po natin eh gagamitin po ng mga politiko.
Politiko.
Ano? Eh sana naman ito pong komite na pinamumunuan ni Senator Imee Marcos, ano, pagkat siya po ang chairman ng Committee on Justice, Welfare and Rural Development, kung saan tatalakayin po yung binuo nilang enhanced guidelines at mekanismo, ano, yung mechanism sa pagbibigay po o pag-implement o pag-implement ito pong AKAP program na ito upang maiwasan po ang korupsyon.
Mhm.
Nako eh kahit pa pag-usapan, kahit pa siguro anong higpit. <laughs> Mahirap pong maiwasan yung korupsyon, ano?
Mahirap, mahirap.
Pagkat ang sabi ko nga, in every government project is a crime. Ang korupsyon po, krimen yan. So sana lang, masiguro na ang benepisyo po ng benepisyo po sa mga kapos ang kupit,
<laughs> Kapos ang kupit, ang kita.
hindi kapos ang kupit, kapos ang kita program.
<laughs>
Bakit naman? Hindi po kapos ang kupit, kundi kapos ang kita program.
<chuckles> Kamali-mali na tayo. <laughs> Ay.
Nagkakamali-mali tayo eh. Pasensya na po ha. Medyo na ano lang po, sumasabit lang.
Hmm.
<laughs> Ay, oo.
Dahil kasi sa mga politiko na sumasawsaw.
Ayuda para sa kapos ang kita. Ayan.
<chuckles>
<laughs> Eh sana lang. Sana lang po hindi po magamit sa pamumulitika. Kaya nga tama na ako nga sabi ko eh, ano eh, ang gawin ng ating pong gobyerno eh saka na lang ito implement pagkatapos ng eleksyon.
Iyon.
Di ba?
Oo, pwede.
Para malinaw.
Mm.
At ang gawin na lang natin, yung mga nabigyan noong nakaraang taon, i-publicize natin.
Mhm.
Ha?
Yung mga pangalan
I-publish natin ang mga pangalan ng mga nakatanggap para sa AKAP na ito.
ng mga nakatanggap.
Nako eh, kung hindi nyo po mai-publish ang mga pangalan ng mga nakinabang noong 2024, para naman tayong mga mamamayan, eh ma-scrutinize natin. Tayo mismo mag-audit kung talagang ikaw ay nakatanggap ng AKAP ng benepisyo mula dito sa AKAP. At kung hindi nyo naman magagawa yan, Eh, sana after election nyo na lang po ito i-implement para sigurado tayo hindi po magagamit sa politika.
Yan.
Ha? Eh, yung mga buhaya natin eh, mamimigay ng pera mula sa AKAP eh, wala naman silang papel doon, magpapakita ng kanilang mukha.
Oh. Yan na nga eh.
Ang problema, maangantsaw pa. Yung ibang kandidato, wala nito.
Mga nga siya. <laughs>
Para bang ano, parang kanila.
Mhm.
Di ba? Parang kanila yung pinamimigay na pera.